Ang sampo sa mga artistang ito ay katulad lang din natin na kinakailangan magtrabaho upang matustusan ang pang-araw-araw na buhay. Kaya naman samahan niyo ako upang ating tuklasin ang sampung mga artista at kanilang trabaho bago sila naging sikat. Number ten, Jericho Rosales. Si Jericho Rosales o Jericho Vivar Rosales sa totoong buhay ay ipinanganak ng ikadalawampu at dalawa ng Setyembre ng taong nineteen seventy-nine. Si Jericho ngayon ay tatlumpu at siyam na taong gulang. Lumabas sa Eat Bulaga bilang contestant ng Mister Pogi. Ngunit bago pa man naging heartthrob si Echo ay nagtrabaho ito bilang fish vendor o nagtitinda ng isda sa isang wet market sa Marikina. Isa pa di umano sa kanyang naging trabaho ay isang service crew sa isang restaurant chain sa Maynila. Number nine, Richard Yap. Si Richard Yap o Richard Edison Uy Yap sa totoong buhay ay ipinanganak ng ikalabing walo ng Mayo taong nineteen sixty-seven. Ito ay sa probinsya ng Cebu. Bago pa nakilala si Richard bilang si Sir Chief sa isang palabas sa telebisyon, ay isa itong businessman. Ang edad ni Sir Chief sa ngayon ay limampu at dalawa. Number eight, Richard Gomez. Si Richard Gomez o Richard Frank Icasiano Gomez sa totoong buhay ay ipinanganak ng ikapito ng Abril taong nineteen sixty-six. Ito ay sa lungsod ng Maynila. Bago pa pinakilig ni Goma ang madla, ay nagtrabaho muna ito bilang isang service crew sa isang fast food chain. Ang edad ni Goma ngayon ay limampu at dalawa. Number seven, Chef Boy Logro. Si Chef Boy Logro o Pablo Logro sa totoong buhay ay ipinanganak ng ikadalawampu at siyam ng Hunyo taong nineteen fifty-six. Bago pa sumikat ang katagang Yum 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 at ang mga palabas sa telebisyon nitong Idol sa Kusina, maging ang Chef Boy Logro Kusina Master. Si Chef Boy ay nagsilbi bilang sous chef sa palasyo ng Qaboos bin Said Al Said Al-Bustan. Number six, Pia Wurtzbach. Si Pia Wurtzbach o Pia Alonzo Wurtzbach ay ipinanganak ng ikadalawampu at apat ng Setyembre taong nineteen eighty-nine sa bansang Germany. Bago pa nasungkit ni Pia ang korona bilang Miss Universe, ay nagtrabaho ito bilang isang waitress sa isang hotel sa England ng tatlong taon. Si Pia ay dalawampu at siyam na taong gulang.
Number five. Bayani Agbayani. Si Bayani Agbayani o Bayani Rogacio Junior sa totoong buhay ay ipinanganak ng ikatatlo ng Enero taong nineteen sixty-nine. Bago pa nakilala bilang isa sa pinakamagaling na komedyante, ay nagtrabaho muna ito bilang isang writer at personal assistant sa dating programa sa G M A na Katok Mga Misis Katok. Dito rin niya nakilala at nakasama ang kanyang napangasawa na si Ellen. Ang edad ni Yani ay limampung taong gulang. Number four. Piolo Pascual. Si Papa P o Piolo Jose Nonato Pascual sa totoong buhay ay ipinanganak ng ikalabing dalawa ng Enero ng taong nineteen seventy-seven sa lungsod ng Maynila. Bago pa napakilig ni Papa P ang madlang people, ay nagtrabaho muna ito bilang isang O F W sa California sa bansang Amerika. Ito ay bilang emergency room representative. Ang edad ni Papa P ngayon ay apat na po at dalawa. Number three, Maine Mendoza. Si Maine Mendoza o Nico Maine del Capili Mendoza ay ipinanganak ng ikatatlo ng Marso taong nineteen ninety-five. Ito ay sa Santa Maria, Bulacan. Bago pa sumikat ang love team ni na Alden at Maine sa Kalye Sere ng panghapong palabas na Eat Bulaga, si Menggay ay nagtrabaho muna sa kumpanya na pagmamayari ng kanyang mga magulang. Siya rin ay naging intern culinary arts graduate sa bansang Amerika. Ang edad ni Menggay ngayon ay dalawampu at lima. Number two, Carla Abellana. Si Carla Angeline Reyes Abellana sa totoong buhay ay ipinanganak ng ikalabing dalawa ng Hunyo taong nineteen eighty-six. Ito ay sa lungsod ng Maynila. Bago pa man sumabak sa industriya ng pelikula at teleserye, ay nagtrabaho muna si Carla bilang isang H R sa isang malaking kumpanya. Si Carla ay graduate ng kursong psychology sa Universidad ng De La Salle. Number one, Coco Martin. Si Coco Martin o Rodel Pacheco Nanciano sa totoong buhay ay ipinanganak ng ika-isa ng Nobyembre taong nineteen eighty-one sa Mualok sa lungsod ng Maynila. Bago pa sumabak sa indie film at maging Cardo Dalisay, si Coco Martin ay nagtrabaho muna bilang isang waiter sa isang lokal na kainan at naging janitor at naging caregiver din ito sa bansang Canada. Ang edad ni Coco ngayon ay tatlumpu at pito. Ang mga artista na aking nabanggit ay katulad din nating may mga kanya-kanyang buhay. Bago pa man sila ay sumabak sa pinilakang tabig, maging inspirasyon sana ito dahil walang imposible, samahan lamang ng sikap at tiyaga ang bawat mga pangarap. At Yan ang sampung mga artista at kanilang trabaho bago sila ay naging sikat. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Huwag pa rin pong kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe. Huwag pa rin pong kalimutang i-add ang aking F B account na Tinagalog V I P Community para hindi mahuli sa mga susunod pang mga video. Muli po, ito si Tinagalog at sa inyo. Peace out!